So ayun, magandang araw mga kabukid. Nandito tayo ngayon sa Pitabakan. Ayan. May bisita tayo kay <clears throat> kay Lolo sa dito sa Sementero. Birthday niya ngayon. Ayan. Ay, may, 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 may nagtirik na rin kaya lang namatay siguro sa hangin. <clears throat> So ayun guys, nilipat na lang natin sa baba. Ayan. Nahahanginan sa taas. So ayun, magandang araw mga kabukid. Ayan. Ali, ngayong araw is matagal-tagal na tayong hindi nag-vlog. Nasa mahigit one month na rin. Medyo at, ah, meron pa tayong pending na ina-upload. Kaya ayan, ganito na itsura ng likod ng kubo natin ngayon. Ayan, napakalinis. Ito, bagong tubo na lang to. Kaya na rin mga tanim natin talong. Alam ko na i-vlog na rin natin to. Dito meron tayong kamoteng gapang. May okra tayo doon. Ngayon, pupunuin pa namin ng tanim mga yan. Medyo busy lang. At ayun pala, may bago na tayo makakasama. Ayan si Apong uh, Tyson. Si Bapang Tyson. Ayan, siya lahat naglinis dyan. Uh, tapos gumawa kami ng flying pen doon. At ngayon may asintahan dito. Bapitang danom.
So ayan, linis siya. Tapos may bagong balag na rin tayo dito. At yung dati may tanim na yan. Lumusot na ata eh. Ayan, lumusot na. Opo ang itinanim natin at uh, patola dito. Diyan, magtatanim pa tayo dyan. Saka dito, ano tayo, sitaw. Ito, papalit, palitan daw natin itong kamatis na to. Ayusin ni Bapang Tyson. Tapos may okra. Tapos puro ano tayo, talong. Yung iba pambenta. Ito pala si ano, si Bapang Tyson. Bap, pakilala ka muna. Yan, si, si Bapang Tyson. <laughs> Nahiya pa yan. Mga ilang araw, madaldal na rin sa camera yan. So ito yung gagawin natin ngayon guys. Aasin tayo niyan magmula doon. Dito hanggang doon. Poste, bago, babaguhin yung poste. Para safe yung lupa natin dito pagdating ng tagulan. Ito rin isang kasama natin mag-aasinta ngayon, si No. No daw tawag, hindi yes. <laughs> Yan, prepare siya ng bakal, pamposte. Ito yung flying pen natin guys. Hindi pa tapos. Dito lahat ng alaga natin, bibi at saka manok. Pero sa ngayon, na, nasa fish pan yung ano, wala laman yung fish pan natin. Mga bibi natin na dun, sa ilalim dun. Yan. So, linisan din ni Papa yan. Dati puno ng damo dahil uh, medyo matagal-tagal ng uh, wala tayong nakuhang kapalit ni ano, Bapan Jun. Si Bapan Jun kasi, yung motor niya nagkaroon na ng ano, sidecar. So ayun, uh, papasada na lang daw siya sa ano, sa Mabalacat. Kaya ayan. Nakuha natin si Bapang Tyson, bale magpo fourth week na siya, mag-isang buwan na siya niyan. So ayan, medyo linis-linis siya dyan. Ito dahil hindi naalis dahil may nangingitlog tayong manok dyan. Ito, inilinis niya, ginawa niya itong bago, pahingaan. After lunch, dito, dito, dito nagpapahinga si Papa. Ayan, marami pa kami gagawin. Yan, alis natin mga saging na yan. Pera yon. Alis natin to. Eh, magalmusal tayo na. So ayun guys, update na tayo sa naasintahan. Yan, pangalawang patong na guys. May tie beam na rin yan. Yan, pangalawang patong. Ito na lang huling span yung ano.
Sakto na rin yan, mag-aalas singko na. Baka sasakto pa yung halo hanggang dito, pangalawang patong. So bukas mabilis-bilis na trabaho dahil pataas na yung inaasintahan. Bali tatlong patong pa niyan. Then okay na, magpo-poste na tayo. So ayun guys, bali nag-overtime sila, five thirty na. Uh, tinapos na, nabitin kasi doon ng mga dalawang blocks. So naghalo pa ng kalahating semento at binuhusan na rin yung poste. Para paggagawa ng forma, hindi na malalim, para hindi mahirap bunutin. Ano na, mataas na. So ayan, nakadalawang patong. So bukas baka matatapos to kasi, kaya lang natagalan ngayon dahil siyempre nag-prepare pa ng mga bakal. Medyo nag naghukay pa ng konti. Kaya bukas puro asintahan, mabilis na yan, baka makapagporma kami ng mga poste bukas. So ayan. Ayan yung mga tanim natin. Ayan. So salamat kay Papa Tyson, siya nakuha natin na uh, caretaker natin dito sa farm. Uh, sobrang linis niya guys. Yan, kaya may konti na lang damo doon dahil tumubo na lang yan. Medyo marami din ginagawa. Ayan, ang daming bunga na ng mga talong natin. At dagdagan pa daw namin yan. Dalawa pang plat dito. Nadagdagan pa natin yan dahil uh, ibebenta natin. Yan, may mga alam na nagbebenta. Si, actually, si, sila Babang Tyson mismo, ang asawa niya tsaka yung anak niya, nagbebenta ng gulay. Nagro-rolling. So sa kanila natin ipapasa yung mga gulay natin. At kapag nabuo pa yung sa sitaw natin. At soon guys, yung balag natin yan aabot hanggang dito. Tatanim tayong puro ano nun, sitaw. Pero naka may tanim pa rin tayo sa gitna. Subukan natin. Pag, pag okay yung paggugulay natin, kukuha tayong mga isang ano doon para gugulayan natin. Malay mo, dito pala yung kita guys. Ayan naman rin pala yung mga tanim natin, oh. Bayabas. Laki na rin, pati yung doon. Uh, next time na tayo pupunta doon dahil hindi pa naabutan na lininis ni Papang Tyson yun. Uh, si Papang Tyson hindi siya stay in dito. Taga doon lang siya. Dito rin sa Balibago. Kaya uwi yan siya. Pero guys, napakasipag. five o'clock or five thirty nandito na. Nagdadamo na siya or kung anong trabaho dito. Tapos umuwi pa siya araw-araw, ganyan din. Halos twelve hours siya. Pero ang usapan namin is seven to five lang. Pero ayaw niya daw nagtatrabaho ng maano na yung sikat ng araw, kaya maaga siya.
Tapos guys, hindi rin siya nagde-day off. <laughs> Ano siya? Kasi wala rin daw siyang gagawin sa bahay eh. So hindi na siya nagde-day off. Which is okay lang din yon. At least araw-araw may tao dito sa farm. Yan ang mga bibi natin guys. So, yung mga manok, ayan. Ayan yung unang sisiw na inano natin. And then meron na, na rin tayong, meron tayong napasurvive na apat na bibe. Ayan. Kasi nung huling, yung mga huling ng itlog, nagkasama-sama yung itlog nila. So nag-agawan sila. Ito yung may mapipisa, naapakan nila. Tapos meron tayong isang pugad naman na manok. Ayan. Bali ano yan, twelve. twelve na itlog, hindi napisa yung isa, tapos namatay yung isa. Balik sampung piraso yan. So meron pa tayo nangingitlog doon, malapit na mapisa. Meron tayo sa may fish pan at meron tayo sa likod ng C R. Yan. Sabihin natin tig sampu sampu na yun, thirty na yon. Plus sampu, forty. Plus ito, eleven. Diba? fifty plus na yung manok natin. Plus yung mga inahin natin. Shh, shh. Inaagawan nilang pagkain yung mga ano, <laughs> manok. O, sooner, sooner niyan, dito lahat sila magkakasama yung manok tsaka bibe. Pero lalagyan namin ng partition dito. Kasi yung pagkain ng manok, sigurado uubusin ng mga bibe. Yung hindi na makatalon dito yung bibe, okay na. Papartition namin dito. Yan, malapit ng uh, hanggang Wednesday siguro ma matatapos natin to. Tapos poposting, papalitan natin poste dun sa may gate. Dahil nagpagawa tayong arko kay Kuya Joel. So bukas ko na pakita. So ayun. Ito na lang din nalinis ni Papang Tyson eh. Yan na lang. Pero doon malinis na. Doon malinis na. Fish pan malinis na. Napaka, napakasipag guys. Napakasipag ni Papang Tyson. Medyo may edad na, sixty-one, pero grabe. Napakatibay din sa init. Ako na lang nagsasabi sa kanya na ano, na huwag siya sa ma mainit. Shh. Shh. Ayun, lumalapit. Kasi alam nila may pagkain dito. Pero binigyan ko na sila ng pagkain dun. Na sadya matakaw lang talaga yung mga bibe. So ayan, tinaboy ko lang sila dun. Pati yung isa. Dito rin ang itlog to dati. Yan. So may mga late uploads pa tayo. For sure mauna nyo mapapanood yun. Medyo busy lang. Dahil nga syempre bago si Bapang Tyson, inalalayan muna natin. Pinakita natin kung ano yung trabaho dito. Sinabi natin sa kanya. Which is yun. Isang, kumbaga, isang explain lang si Bapang Tyson ng bahala. Ma, ano, bukod sa sobrang sipag madiskarte. May mga plano na siyang tatrabahuhin. Um, baga, hindi na kailangan utusan, ganun ba?
Kaya swerte tayo at siya nakuha natin makakasama dito. So ayan. May ilaga din tayong bato-bato. Ayan. So yung gagawin natin pamporma. Ito na yung bagong, um, although na vlog na to, ito yung bagong ano natin, overhang. Uh, ubas natin. Ito na rin yung update. Yan, kumakapal na. Tsaka yung dun. Uh, sooner may mga plano din tayo dito. Yan, plan din tayo dyan. Ito pala yung bonggabilya na ilalagay natin dun sa gate. Kasi may arko siya. Ito. Uh, naglanta lang siya kasi binilig kanina yan. So binabad muna natin ng tubig kasi lumabas na pala yung ugat. So sana mabuhay. Pero mabubuhay, mabubuhay naman siguro yan. Greenhouse, walang, wala pa tayong tanim dahil sa alam niyo naman sobrang init. Pero medyo nag-aano na yung panahon, siguro magpe-prepare na rin ako. Inaayos ko lang yung mga may tulo. And then naka-order na rin tayo ng mga seeds. Tanim na tayo. By fifties lang muna. fifty heads, fifty heads muna yung tanim natin weekly. Ah, pag di, na, di natin nabenta, ganun pa rin, ah, gagawin salad. And tuloy-tuloy na yun guys. Tuloy-tuloy na yung pag, pagtanim natin. So yun, siguro dito na po natin tatapusin yung vlog. Ingat po palagi. Adios.